Savage na santa na minasaker yung tribe na kinabibilangan ng mga taong pumaslang sa kanyang asawa. Praise be God through His saints. Eto po si Saint Olga of Kiev, patron ng mga balo, ng mga bagong convert, pati rin ba ng mga naghihiganti? Matapos kasing patayin yung kanyang asawa at bata pa nung mga panahong yon yung kanyang anak, siya muna yung nanungkulan bilang reyna. At alam niyo ba, ang kakapal din ng mga mukha nung pumatay sa kanyang asawa dahil nagpadala pa ito ng ambassador para kausapin itong si Queen Olga na magpakasal doon sa kanilang prinsipe. Kasi ang hidden agenda nila is para mapasa kanila yung kapangyarihan. Without knowing, mas matalino itong si Queen Olga. At nung nanduroon na nga yung mga ambassador, ang ginawa ni Saint Olga, patay malisya siya eh. Kahit alam niya yung ginawa nila sa kanyang asawa. Alam niyo ba na winelcome pa yun ni Saint Olga and super bongacious pa yung kanyang pag-welcome? Kasi pinabuhat niya pa yung barko habang sakay-sakay yung mga ambassador. Pero hindi nila alam, nagpahukay na si Saint Olga para ilibing sila ng buhay. So bago pa makarating doon sa mga kalaban yung kanyang ginawa, nagpadala na siya ng mensahe na pupunta daw siya doon sa lugar o kuta ng mga kalaban. Kaya nagpasundo siya. Pero hindi basta-basta yung dapat susundo sa kanya. Kasi ang request niya, yung mga taong nasa posisyon. Yung matataas ba ang katungkulan para mga governor. Ganon. And dahil alam niyang pagod na pagod yun sa paglalakbay, sabi niya, magpahinga muna kayo doon and maligo. At nung magkakasama na nga yung mga governor o yung mga pinadala ng prinsipe, sinunog niya lang naman yung bathhouse kung saan sila naliligo. And of course, inunahan niya na naman yun. Para hindi makarating doon sa kalaban yung pinagagawa niya, sinabihan niya na pupunta na siya doon sa kuta ng kalaban para mag-pay homage or bumisita doon sa libingan ng kanyang asawa. Kaya naman nag-request siya na maghanda ng parang fiesta ba. Eh nung nanduroon na siya, linasing nga nila yung mga kalaban. At doon na nila ito minasaker. Hanggang sa nagkaroon pa ng labanan at hindi nila matalo-talo yung kampo ni Queen Olga. Kaya naman ang ginawa ng mga kalaban, tumakas sila papunta sa kanilang city at binakura nila ito. And of course, hindi pa tapos dyan ang paghihiganti niya ha. Of course, kakaiba kasi mag-isip itong si Queen Olga. Humingi siya ng offering or tribute doon sa mga kalaban para palayain sila ni Queen Olga. Ang request lang ni Queen Olga is tatlong kalapati at tatlong ibon. So anong gagawin niya doon sa ibon? Ang ginawa niya is linagyan niya ng sulfur at linagyan niya rin ng mahabang tela. Of course, uuwi yun. Kanyang pinalaya yung mga ibon sabay sindi doon sa telang nakatali doon sa may paa ng mga ibon. At ito lang naman din ang naging paraan niya para masunog niya yung buong city. Alam niyo ba na inalok din siya ng kasal ni Constantine, yung anak ni Santa Elena? Pero nag-refuse itong si Saint Olga kasi sabi niya, hindi siya Kristiyano, hindi pa siya nabibinyagan. So ang ginawa nila, nagpabinyag itong si Saint Olga, and ang naging pangalan niya na is Helena. At ninong niya nga sa binyag si Constantine. After nung binyag, inoferan ulit siya ng kasal ni Constantine. Pero sinagot siya nito ni Saint Olga na sabi niya, "Para mo na akong anak sa pananampalataya." Kasi nga, inaanak siya ni Constantine. Kaya naisahan niya sa part na yon si Constantine. Pero imbis na magalit si Constantine, parang napangiti na lang siya. Ganun. And pag uwi niya nga doon sa kanyang lugar, dala-dala niya na yung pananampalatayang Katoliko. At nung panahon yun, hindi pa nangyayari yung Great Schism na nag-separate ng Catholic Church sa Orthodox Church. At doon niya na rin sinimulan yung pagpapatayo ng mga simbahan. At first, nagpabinyag lang talaga siya para sa kapayapaan eh. Pero ibang transformation ang binigay sa kanya ng sakramento ng binyag. Ang kapistahan ni Saint Olga ay sineselebrate every July 11, which is my birthday. Kaya naman happy birthday sa mga ka-birthday ko today. Pero sana walang magdasal kay Saint Olga na humihingi ng tulong na, "Saint Olga, tulungan mo ko maghiganti." Eme! Hanggang sa muli, Chingos in Faith. This is your hermano reminding you, choose to be happy and choose to be holy. Thank you and maraming salamat.